Good afternoon. Kain tayo. So, ulam for today. Yan, naglaga lang ako ng okra. Tapos, gumawa ako ng sauce. Ang sauce ko naman ay kamatis, bombay, at saka ano yung sili. Yun, siling labuyo. Charot. So, nakakasawa na kasi kainin yung ano, yung karne at saka manok. Kaya yung nakakita ko ng okra, ayun, naglaga lang ako ng okra kasamang sili. Oh. Yung sili na to guys, hindi siya maanghang. Kunti lang, maanghang siya, kunti lang. Makakain mo talaga siya. Kain! Mm. Lagyan natin ng okra. Mm. Siyempre, may ano, may kasamang sauce. Tsaka sili. Hmm? Bye guys! Mm.